Ayan po, mga kapatid, at narito naman po ako at merong ituturo sa inyo na pamamaraan gamit ang palito ng posporo at saka itong ano niya, mga kapatid, para malaman natin kung merong gumagambala sa inyo ng spiritual o merong nagka-curse o nagbibigay sa inyo ng sumpa sa pamamagitan ng palito at saka yung ano ng posporo. Ang kumuha po kayo ng ang unang-unang gagawin niyo, mga kapatid, kumuha po kayo ng dalawang ano, mga kapatid, palito. Tsaka ibulong po ninyo ang orasyong ito sa dalawang palito na ito na sa isip lamang po, mga kapatid, ang orasyong ito na Kristak, Urtak, Aminatak, Ukmitak, Aminatak, Itak. Tatlong beses po ninyong babanggitin yan at iihip po ninyo sa palito na ito ng tatlong beses ng pakrus. Yan, mga kapatid. At saka hintayin ninyo ng 7 segundo bago ninyo sindihan, mga kapatid, ang palito na ito. Kung sakali, mga kapatid, na lumapat sa tubig ang palitong ito ng pakros, ganyan, ay maaaring merong kumukulam sa inyo, mga kapatid. Merong kumukulam o nagbibigay sa inyo ng espiritual, barang, kulam o barang o anumang uri ng ritual ng ginagawa ng mangkukulam. Pag meron naman, mga kapatid, na nagdumikit lang dito, mga kapatid, ay meron pong nag-i-evil eye o nagsusumpa sa inyo. Tulad ito, mga kapatid, titestingin natin, mga kapatid, kung meron bang nagbibigay ng kulam o anumang uri ng spiritual, dahil hindi talaga po maiwasan, mga kapatid, lalo't lalo na kung isa akong manggagamot, hindi po natin maiwasan na meron tayong nababangga o nakakaengkwentrong mga kalaban nating mga mangkukulam. Kaya i-ano natin, mga kapatid, iuusalin natin ang orasyon nito, Kristak, Urtak, Aminatak, Ukmitak, Aminatak, Itak, dito sa palito na ito, sabay sisindihan natin. Yan, sisindihan na natin, mga kapatid. Yan, tulad ng ganyan, mga kapatid, ay ibig sabihin wala po talagang gumagawa sa akin ng masama sapagkat yan po ay hiwalay. Kung sakali pong pag sindi po ninyo ng palito ng posporo at ganito ang posisyon, mga kapatid, ganyan, ay meron pong taong kumukulam sa inyo o bumabarang o gumagawa sa inyo ng espiritual na karamdaman. Kung ganito naman, mga kapatid, ang plastada ng palito, meron sa inyong nag-i-evil eye o nagbibigay ng sumpa sa inyo. Ayan po, mga kapatid, sa gusto pong sumubok ng ganitong pamamaraan, sa ganitong pamamaraan, tulad ng ganyan, mga kapatid, ay meron pong ganyan din, meron din pong nagbibigay ng evil eye o ano sa inyo, ng sumpa. Kung gusto po ninyong subukan ng ganitong pamamaraan, ay gawin lamang po ninyo ito ng libre. At ituturo ko at ilalagay ko sa comment section ang orasyon na pangsubok kung kayo ay may ginagawan kayo ng spiritual o physical na karamdaman.
Physical o spiritual. Malalaman ninyo dyan kung ang inyong sakit ay physical, spiritual o may evil eye o kaya sumpa. Yan po, mga kapatid, at hanggang dito na lang at God bless us all.